Marami sa atin ang lumaki na ang tinapay ang isa sa pangunahing pagkain sa hapagkainan. Mula almusal hanggang merienda, lagi itong present. Ngunit alam nyo ba na hindi lahat ng tinapay ay ligtas para sa mga nakatatanda? Sa katunayan, may ilang klase ng tinapay na maaaring magdulot ng mas seryosong problema sa kalusugan ng mga seniors, lalo na kung may kasamang high blood, diabetes o problema sa puso. Sa kabilang banda, may mga uri rin ng tinapay na nakakatulong magbigay ng tamang nutrisyon, enerhiya at fiber para manatiling malakas ang katawan. Kaya sa vlog na ito, aalamin natin ang 5 tinapay na delikado para sa mga seniors at ang 5 tinapay na ligtas at mas mainam kainin. Bakit mahalaga ang pagpili ng tamang tinapay? Habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang metabolismo, bumabagal ang paggana ng mga organo, at mas nagiging sensitibo ang katawan sa asukal, taba, at asin. Ang simpleng pagkain ng maling klase ng tinapay ay maaaring magpataas ng blood sugar, magdulot ng pagtaas ng timbang, o magpalala ng alta presyon. Kaya napakahalaga na maging maingat sa pagpili kung anong tinapay ang dapat isama sa ating dieta. Ang mga seniors ay mas prone sa diabetes, heart disease, arthritis, at obesity. Dahil dito, hindi pwedeng basta-basta na lang ang kinakain, lalo na kung ito'y mga produktong gawa sa harina, mantika, at asukal na kadalasan ay sangkap ng tinapay. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang paki-comment kung ilang taon ka na at saan lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang videos ko. Ngayon, simulan na natin. 5 tinapay na delikado para sa seniors. Number 1. Puting tinapay, white bread. Marahil ito ang pinaka-popular at pinakamadaling bilhin, ngunit ito rin ang pinakadelikado. Ang puting tinapay ay gawa sa refined flour o pinong harina kung saan tinanggal na ang halos lahat ng fiber, vitamins, at minerals. Ang natira na lamang ay starch na mabilis na nadudurog at nagiging glucose sa dugo. Para sa mga seniors, lalo na sa may diabetes, ito ay parang paglalagay ng gasolina sa apoy. Ang glycemic index ng puting tinapay ay mataas. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar. Kapag madalas na kinokonsumo, nagiging dahilan ito ng insulin resistance at kalaunan ay komplikasyon gaya ng retinopathy, neuropathy at nephropathy.
Bukod pa rito, dahil wala itong fiber, hindi ito nakakapagbigay ng matagal na kabusugan, kaya mas madalas kang magugutom. Ang resulta? Mas maraming kain, mas mabilis ang pagdagdag ng timbang, at mas malala ang kondisyon ng kalusugan. Number 2. Pandesal na commercial. Pandesal ang paborito ng maraming Pilipino. Sa umaga, mainit na pandesal na may kape o tsokolate ang karaniwang almusal. Ngunit ang modernong pandesal na mabibili sa mga panaderya o supermarket ay malayo na sa tradisyonal nitong anyo. Puno ito ng asukal, asin, at mantika upang mas tumagal at maging mas malasa. Ang bawat piraso ay maaaring maglaman ng halos kalahating kutsarita ng asukal at mataas na sodium na lampas sa inirerekomenda para sa isang senior sa isang araw. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng fluid retention, kaya tumataas ang blood pressure at nagiging pasanin sa puso. Ang mantika naman ay kadalasang hindi malusog na uri at may trans fat na nagdudulot ng pamumuo ng kolesterol sa ugat. Kapag naipon ito, tumataas ang panganib ng stroke at heart attack. Number 3. Donut at iba pang matatamis na pastries. Isang kagat ng donut at tila napaka-inosente. Ngunit sa loob ng isang piraso, maaari itong maglaman ng higit 250-400 calories, depende pa sa topping at palaman. Ang masama pa, halos lahat ng calories na ito ay galing sa asukal at trans fat. Para sa mga seniors, ang pagkain ng donut ay parang pagbibigay ng overload ng asukal sa katawan. Ang pancreas ay mapipilitang gumawa ng maraming insulin, ngunit kung mahina na ito, biglang tataas ang blood sugar. Ang trans fat naman ay kilalang nagpapalala ng pamamaga sa katawan, nagdudulot ng atherosclerosis, at nagpapabilis ng pagtanda ng cells. Number 4. Garlic bread na may butter at cheese. Kung minsan ay iniisip ng iba, dahil may bawang, masustansya ito. Totoo, may benepisyo ang bawang. Pero ang problema ay nakatago sa dami ng butter, mantika, at asin na ginagamit. Ang bawat hiwa ng garlic bread ay maaaring maglaman ng sobrang saturated fat na direktang nagpapataas ng bad cholesterol, LDL. Para sa seniors na may coronary artery disease o kaya'y mataas na cholesterol, ang pagkain ng ganitong uri ng tinapay ay parang pagbukas ng pinto sa atake sa puso. Ang sobrang asin ay dagdag pasanin din sa kidney na natural nang humihina habang tumatanda.
Number 5, packaged buns at instant bread. Napaka-convenient kumain ng burger buns, sandwich bread, at iba pang packaged na tinapay dahil madali silang i-prepare at mura. Ngunit ito ay madalas na puno ng preservatives, artificial sweeteners, at sodium. Ang preservatives ay maaaring makaapekto sa tiyan at bituka ng seniors, nagdudulot ng gas, kabag o iritasyon sa bituka. Ang mataas na sodium ay muling nagdadagdag ng panganib sa kidney disease at hypertension. Sa pangmatagalang pagkain nito, ang seniors ay maaaring makaranas ng chronic kidney disease, fluid overload, at heart failure. Limang tinapay na delikado para sa seniors. Number 1. Puting tinapay, white bread. Marahil ito ang pinaka-popular at pinakamadaling bilhin, ngunit ito rin ang pinakadelikado. Ang puting tinapay ay gawa sa refined flour o pinong harina kung saan tinanggal na ang halos lahat ng fiber, vitamins, at minerals. Ang natira na lamang ay starch na mabilis na nadudurog at nagiging glucose sa dugo. Para sa mga seniors, lalo na sa may diabetes, ito ay parang paglalagay ng gasolina sa apoy. Ang glycemic index ng puting tinapay ay mataas. Ibig sabihin, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar. Kapag madalas na kinokonsumo, nagiging dahilan ito ng insulin resistance at kalaunan ay komplikasyon gaya ng retinopathy, neuropathy at nephropathy. Bukod pa rito, dahil wala itong fiber, hindi ito nakakapagbigay ng matagal na kabusugan, kaya mas madalas kang magugutom. Ang resulta? Mas maraming kain, mas mabilis ang pagdagdag ng timbang, at mas malala ang kondisyon ng kalusugan. Number 2. Pandesal na commercial. Pandesal ang paborito ng maraming Pilipino. Sa umaga, mainit na pandesal na may kape o tsokolate ang karaniwang almusal. Ngunit ang modernong pandesal na mabibili sa mga panaderya o supermarket ay malayo na sa tradisyonal nitong anyo. Puno ito ng asukal, asin, at mantika upang mas tumagal at maging mas malasa. Ang bawat piraso ay maaaring maglaman ng halos kalahating kutsarita ng asukal at mataas na sodium na lampas sa inirerekomenda para sa isang senior sa isang araw. Ang sobrang sodium ay nagdudulot ng fluid retention, kaya tumataas ang blood pressure at nagiging pasanin sa puso. Ang mantika naman ay kadalasang hindi malusog na uri at may trans fat na nagdudulot ng pamumuo ng kolesterol sa ugat.
Kapag naipon ito, tumataas ang panganib ng stroke at heart attack. Number 3. Donut at iba pang matatamis na pastries. Isang kagat ng donut at tila napaka-inosente. Ngunit sa loob ng isang piraso, maaari itong maglaman ng higit 250-400 calories, depende pa sa topping at palaman. Ang masama pa, halos lahat ng calories na ito ay galing sa asukal at trans fat. Para sa mga seniors, ang pagkain ng donut ay parang pagbibigay ng overload ng asukal sa katawan. Ang pancreas ay mapipilitang gumawa ng maraming insulin, ngunit kung mahina na ito, biglang tataas ang blood sugar. Ang trans fat naman ay kilalang nagpapalala ng pamamaga sa katawan, nagdudulot ng atherosclerosis, at nagpapabilis ng pagtanda ng cells. Number 4. Garlic bread na may butter at cheese. Kung minsan ay iniisip ng iba, dahil may bawang, masustansya ito. Totoo, may benepisyo ang bawang. Pero ang problema ay nakatago sa dami ng butter, mantika, at asin na ginagamit. Ang bawat hiwa ng garlic bread ay maaaring maglaman ng sobrang saturated fat na direktang nagpapataas ng bad cholesterol, LDL. Para sa seniors na may coronary artery disease o kaya'y mataas na cholesterol, ang pagkain ng ganitong uri ng tinapay ay parang pagbukas ng pinto sa atake sa puso. Ang sobrang asin ay dagdag pasanin din sa kidney na natural nang humihina habang tumatanda. Number 5. Packaged buns at instant bread. Napaka-convenient kumain ng burger buns, sandwich bread, at iba pang packaged na tinapay dahil madali silang i-prepare at mura. Ngunit ito ay madalas na puno ng preservatives, artificial sweeteners, at sodium. Ang preservatives ay maaaring makaapekto sa tiyan at bituka ng seniors, nagdudulot ng gas, kabag o iritasyon sa bituka. Ang mataas na sodium ay muling nagdadagdag ng panganib sa kidney disease at hypertension. Sa pangmatagalang pagkain nito, ang seniors ay maaaring makaranas ng chronic kidney disease, fluid overload, at heart failure. Limang tinapay na pwedeng kainin ng seniors. Number 1. Whole wheat bread. Ito ang pangunahing alternatibo sa puting tinapay. Ang whole wheat bread ay gawa sa buong butil. Ibig sabihin, nariyan pa rin ang bran, germ at endosperm. Ang bran ay mayaman sa fiber, ang germ ay mayaman sa vitamins at antioxidants.
at ang endosperm ay nagbibigay ng natural na carbohydrates. Para sa seniors, ang pagkain ng whole wheat bread ay nakakatulong upang mapanatiling regular ang pagdumi, mabawasan ang cholesterol at maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang mataas na fiber content nito ay tumutulong din para manatiling busog ng mas matagal, kaya hindi agad magugutom at hindi mapapakain ng sobra. Number 2, multigrain bread. Kung ang whole wheat ay maganda, mas lalo pang nakabubuti ang multigrain bread. Ito ay kombinasyon ng iba't ibang butil gaya ng oats, barley, flaxseed, millet, at kung minsan ay quinoa. Dahil sa kombinasyon ng mga butil, nagiging mas mayaman ito sa protina, fiber, at healthy fats. Ang omega-3 fatty acids mula sa flaxseed ay nakakatulong sa kalusugan ng puso, habang ang barley at oats ay may beta-glucan na nagpapababa ng kolesterol. Ang resulta ay tinapay na hindi lamang busog sa sustansya, kundi tunay na kaagapay sa preventive healthcare ng mga seniors. Number 3, rye bread. Ang rye bread ay mas dark, mas dense, at mas flavorful kumpara sa ordinaryong tinapay. Ang magandang balita, mababa ang glycemic index nito. Ibig sabihin, kahit kainin ng isang diabetic senior, hindi agad tataas ang blood sugar. Bukod dito, ang rye ay may natural compounds na tinatawag na lignans na may antioxidant properties. Ang mga lignans ay nakakatulong sa pagprotekta ng cells laban sa oxidative stress, na isa sa mga dahilan ng mabilis na pagtanda at pagkakaroon ng cancer. Number 4, oat bread. Ang oat bread ay kombinasyon ng whole wheat at oats. Ang oats ay kilala sa pagkakaroon ng beta-glucan, isang uri ng soluble fiber na may kakayahang sumipsip ng kolesterol sa bituka at ilabas ito sa dumi. Para sa seniors na may high cholesterol, ito ay malaking tulong. Bukod pa rito, ang oats ay nagbibigay ng steady release ng enerhiya kaya hindi agad nagugutom at hindi biglang tumataas ang blood sugar. Maraming pag-aaral na rin ang nagpatunay na ang pagkain ng oats ay nakakatulong sa magandang pagtulog, isang bagay na madalas na problema ng mga seniors. Number 5, sourdough bread. Isa sa pinakamagandang option ay ang sourdough bread. Ito ay dumadaan sa proseso ng fermentation gamit ang natural na yeast at bacteria. Dahil dito, mas madali itong tunawin ng tiyan at mas mababa ang epekto nito sa blood sugar. Ang fermentation ay lumilikha rin ng probiotics na nakakatulong sa kalusugan ng bituka.
Para sa mga seniors na madalas may constipation or irritable bowel syndrome, malaking tulong ito. Ang probiotics ay hindi lamang sa tiyan, kundi may epekto rin sa immune system at mood regulation. Practical tips para sa seniors sa pagpili ng tamang tinapay. Basahin ang label. Piliin ang tinapay na may 100% whole wheat o whole grain at iwasan ang nakasulat na enriched flour. Tingnan ang fiber content. Ang mas magandang tinapay ay may hindi bababa sa 3.5 grams ng fiber bawat slice. Iwasan ang mataas sa sodium. Ang ideal na sodium intake ng seniors ay mas mababa sa 1,500 mg bawat araw. Kaya't huwag pumili ng tinapay na higit 150 mg sodium kada slice. Limitahan ang matatamis. Ang mga tinapay na may honey glaze, cinnamon sugar, o raisins na sobrang tamis ay maaaring magdulot ng sugar spikes. Huwag kalimutan ang tamang dami. Kahit na healthy bread ang piliin, huwag sosobra. Ang 1 to 2 slices ay sapat na para sa isang meal, lalo na kung may kasamang gulay o protina. Ang pagpili ng tamang tinapay para sa mga seniors ay hindi simpleng bagay. Ang maling pagpipilian ay maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon sa kalusugan mula sa diabetes hanggang sa sakit sa puso. Ngunit kung magiging mapanuri at pipiliin ang mga masustansyang alternatibo gaya ng whole wheat, multigrain, rye, oat, at sourdough bread, tiyak na makakamit ang balanseng nutrisyon at mas mahabang buhay na may kalidad. Sa bawat kagat ng tinapay, tanungin ang sarili, ito ba ay magpapalusog sa akin o magpapalala ng aking kalagayan? Tandaan, ang kalusugan ay hindi resulta ng isang araw, kundi ng araw-araw na pagpili.